Magandang hapon po mga ka-surprise surprise. It's August twenty-two, twenty twenty-four. Ano po ngayon? Hapon, four thirty. Ayan. <laughs> Diba umaayan na rin. Guys, ano, Thursday ngayon and long weekend. As in long weekend na weekend ang Friday and weekend din ang Monday. Ganun siya kalong. So, samahan niyo ako. Dahil si Mami may errand sa akin. Dahil sa sobrang long ng weekend, <laughs> may errand sa akin. So, ayan. And, uh, tahimik muna tayo kasi may group ng people. Hindi tayo masyadong pwedeng mag-talk. Ganun siya. So, ayun nga. So, it's a long weekend. Bibili tayo ng some meal. Ganon. To be precise, it is, guys, talagang Pinoy na Pinoy ito. <laughs> Ewan ko, actually, hindi ko pala sure kasi since nanonood ako ng mga vlogs ng other countries, in other countries din naman pala maraming, what do you call that? Um, yung mga dried fish, ganon. So, nagpapabili sa akin si mami ng dried fish. Hindi ko alam kung dried nga ba yun. Ano ba yun? Daing yung sa Tagalog eh, daing. So, feeling ko hindi naman siya dried. Ayun. So, ayun, samahan niyo ako, bibili tayo nun. And then, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura nun. Gusto ko siya guys, masarap. Natikman ko na yon, pero hindi ko sure kung same yung, yung pagbibilan ko ngayon. First time kong bumili doon. And hindi ko alam kung yun yung natikman ko dati. Pero ayun, feeling ko yun yun. <laughs> Yun guys, nandito ko sa may ano, malapit lang sa amin yun. So, ayan, walking distance. Libot-libot na rin tayo. Ano ngayon guys, mga magfa five ng ha-, hapon. So ayan, makikita nyo yung mga, um, tahimik na lang muna tayo.
Yula. Yula. Pangalan niya Ano spell ng Yula? E U L A. E U L A talaga. Yula. Yula ba? U
Sorry.
So ayun guys, hapon ngayon. So pag hapon, maraming mga students, ayan, nagsisilabasan sila. And ayan, karaniwan ay ako nang maglalabas guys ng maraming tao kasi nga ayun, I try to withdraw from the society. Ayan. Hindi ibig sabihin nun guys na anti na ako society ah. Talagang hindi ko lang talaga gusto ang mga ugali ng mga tao ngayon. Ganyan. Outside sa mga Christian community, ayaw ko. Lalo na yung iba, sabi nila Christian sila pero di naman nila alam kung ano ibig sabihin nun. <laughs> Ayan. So ganito yung karaniwang flow ng mga tao pag hapon sa amin. Actually, hindi pa marami yan kasi parang five P M pa talaga lumalabas yung mga students. Eh parang wala pang five. <laughs> So ayun nga guys, talagang mararamdaman natin yung excitement ng mga tao ngayon kasi nga since this is a long weekend. Ayan guys, ito yung mall sa amin. Ayan guys, mararamdaman nyo yung excitement ng mga tao ngayon kasi nga long weekend. So ayan, sa mga mag-happy-happy, ayan. Although guys, ako mag-happy-happy ako pero wala nang kasama ng mga inom-inom, ganon. Matanda na ako para sa ganon. Hindi na natin kaya. So ganon. Ganon yun <laughs> guys. Ano ba ang chika? So ayun, malapit na tayo dun sa binibila natin ng daing na... Actually, hindi ko alam kung anong klaseng daing yun. O basta malapit na tayo guys, magformal tayong lahat. Ayan na.
Yan guys, hindi ko alam kung makaka fifteen minutes po tayo. Pero siguro, isasakto na natin fifteen minutes para mahaba-haba naman yung kwentuhan natin. Ayan guys. Pagtawid dyan, dyan na tayo bibili. Sana nandyan, otherwise, sayang yung paglabas natin. Guys, talagang makita nyo ang galing ko ng tumawid, diba? Parang ano lang, parang kahit nakapikit eh, nakakatawid tayo. Ganun tayo ka ano, ganun tayo ka pro. Ayan guys, ito na yun yung pinapabili ni Mami. Anim daw per pack. Kaya tayo.
Yes, sir.
Ate, meron ba yung six pieces per pack?
Ito po, four pieces.
Ah, four pieces, ganyan. Tatlong pack lang ate.
Pili na kayo, sir.
Kayo na ate, pare-parehas lang naman yata. Ano ating isda yan?
Galunggong po na babae.
Babae, alright.
one eighty po lahat.
Tsaka mo lang ito lang ka, pabili ko lang ng kanin ah. Wala akong pera na. Papel na lang. Baka may iba pa dyan.
Yan na lang po kuya. Pasensya na po.
Akin na yung barya mo.
Hindi po kuya kasi sa akin yun eh. Sa mother ko po eh. <laughs> Sige po. Walang anuman po. So ayun guys, we give charity naman sa mga poor. Lalo na I'm also asking charity kasi nga wala rin naman akong work. Pero 'di ba pag yung mga ganun naman klase binigyan mo and then parang makulit pa rin, eh no comment na tayo dyan.
Ayun.
So siguro guys, pupunta na kasi ako doon sa S M Hypermarket. Doon yung may masungit na guard. So hindi na tayo makakarating doon. Dahil nga baka this time, eh talagang maban na ako doon guys. Ilang minutes na ba tayo? Ayan, nine minutes. Siguro ikot-ikot lang muna tayo dun sa taas para medyo masaya.
Guys, ito yung mall dito sa amin. Masarap yung ano to guys, yung fish na ito. Sabi nila galunggong daw na babae. So, <laughs> hindi ko alam kung iba pa pag ano, pag galunggong na lalaki. <laughs> 'Di ba? Feeling ko um, ano, may distinct taste guys. Ito guys, bago ito. Try natin pumasok guys, halika. Try natin pumasok.
Papay mo na lang.
Ay, may copyright. Huwag na pala. May copyright na music guys, hindi tayo pwede. <laughs> Pasensya na, next time na lang. <laughs> Ayan. So, ten minutes. Ayan guys, pinapaano lang natin na fifteen minutes. Sinasakto lang natin na fifteen minutes. Ano na lang ako. Nagkukwentong ano na lang ako. Kwentong wala lang. Lupa ba ito? So, ito, ganito na yung itsura ng mask ngayon. K N ninety-four, ayan. Ito guys, dati ano, nagbebenta ako ng ganitong tissue. Ayan. Wala naman sanang ano tong pazumba nila dito, ano. Wala naman sanang tawag dito, um, copyright. Ito guys, yung favorite kong ukay-ukay dito sa amin. Pero meron akong binabantayan dito, hindi ako pwede dito. <laughs> Ayan, handyman. Daya to.
So ayun na guys, ano na tayo, tawag dito. Makaka fifteen minutes na tayo, puputulin ko na yung video. Pero sige, mga two minutes pa guys. Lakad tayo dun sa bandang ano. Pasok tayo ng Inasal. <laughs>
Hindi na kuya na
Tingnan natin guys, baka nandun si Coco Martin sa Inasal. Ayan, Coco, ikaw ba yan? Ayan guys, si Coco. Medyo parang weird yata yung tingin sa akin ng ano dun guys ha. Oh, ito guys, oh, ito yung ano nyo, favorite nyo. <laughs> Ayan. So ayan guys, ano na, fifteen minutes na, pupunta na tayo dito sa su-, sa S M Supermarket. And then nasita na ako doon minsan, hindi na tayo magpapasaway. Puputulin ko na po yung video. See you!